Giinagurahan na ang Balay Silangan Reformatory Center nga gitukod sa Roseville, Little Cebu, Barangay Maganda, Lamitan City, Probinsya sa Basilan. Mismong si Mayor Roderick Furigay ang nanguna sa si inauguration ceremony kagahapon si T.M. 13 May tambong sab sa seremonya sila Governor Jim Hataman Saliman, Vice Governor Yusuf Alano, o Board Members, PDEA, Police Provincial Office, Provincial Directors sa Bar Ministries, mga opisyal sa lokal ng gobyerno, provincial and city offices, barangay officials o mga religious leaders. Abli ang Reformation Center alang sa mga voluntarily surrenderi drug pushers og nangandoy nga mausab ang kinabuhi nga adunay disenteng panginabuhian. Ang silang facility mo-accommodate o pushers and plea bargainers diin tolo ka bulan sila sa reformation program nga gilangkuban sa usa ka bulan nga mandatory in-house for education, health, psychosocial o physical activities o duha ka bulan nga livelihood kon employment education. face